Okay, magandang umaga mga katropa. Oh, nandito naman ako. Nagservice ako dito sa Villaflor, Oroquieta City. Dito ako sa aking kaibigan na si uh, Kuya Silito Molina. Yan, ito yung tahian niya. Uh, may gagawin ako itong overlock ito. Si nabalian daw siya ng looper, tapos pinalitan nila, uh, nalustrid din yung tornilyo doon sa looper na pinalitan nila ng push rod. Yan. Ito yung pwesto niya, medyo malaki din yung pwesto niya. Presko dito. Yan. Medyo marami-rami din yung makina niya dito. Yan. Uh, pinalitan nila itong ng push rod dahil na lustred yung tornilyo doon sa kinabitan ng looper. Pinalitan nila ng bago. Yan, kaso lang medyo uh, matigas ikutin yung ano eh, makina. Uh, chinecheck ko yung push rod na uh, kinabit nila, yung bago, dahil medyo matigas sa ikutin. Yan, tinanggal ko, chinecheck ko siya. Tapos pinalitan ko siya ng yung bilog ng nasa daliri ko na yung bilog, yan yan nasa daliri. Yan, pinalitan ko ng yung original na pinag, pinalit ko dyan. Kasi matigas nga siya. Uh, pasensya na mga tropa itong video ko. Hindi kasi ito masyadong mahaba dahil wala kasi naghawak ng cellphone. Ah, hinawakan ko lang yung cellphone, di ako makaayos kung nakahawak ako ng cellphone sa isang kamay. Yan ah, ah ilagay ko lang, chinecheck ko lang kung okay ang ano. Okay.